Ah.
Sabi ng Korte Suprema, tama! Hindi pwedeng gawing mandatory ang drug test sa lahat ng kandidato. Take note, kandidato for elective or appointive public positions.
Oh. Ayun.
Okay. Anong panukala ni Senador Padilla?
Hmm.
Kandidato ba? Hindi.
Hindi, yung mga nakaupo na.
Yun! Dadali mo! Buti ka pa nadali mo si Ante Claire, hindi niya nadali! Ha? Habang siguro nakaupo siya sa inyodoro, eh binabasa niya yung kaso sa cellphone niya, eh hindi niya masyadong naintindihan kasi baka umiiri siya.
Opo. Ah. Opo. Ay. Ang linaw naman, eh.
Bakit?
Ang linaw ng sinabi ni senador, oo.
Okay. Anong sinabi ng Korte Suprema kung bakit sinabi nila, they held na unconstitutional yung mandatory drug testings sa kandidato for elective or appointive officials?
Hmm. Official, mhm.
Dahil kandidato, hindi pa po, Ante Claire, sila public official.
Ayun, hmm.
Sa mga tuwid bagay, not being public officials, sila ay mga pribadong mamamayan.
Tao, yeah.
At may right to privacy. Yan po ang kaibahan, Ante Claire, ha?
Ayun.
Okay, ano ang panukala? Yung mga public officials na nakaupo na.
Mhm.
Anong nangyayari kung ang isang pribadong mamamayan, <laughs> bakit ba ganito ako?
<laughs> Oo, galing ka yata sa Batangas, eh.
Parang akong tumutula. <laughs> Ay naging public officials.
<laughs> Hmm, opo.
Yan. Okay. Sila po ay nagiging subject na sa maraming batas na hindi applicable sa private citizens.
Ayun.
Number one, magiging subjected na sila doon sa constitutional provision.
Mhm.
Constitutional provision na public office is a public trust.
It's a public trust. Oh, yeah.
Yan! Di ba, Ante Claire?
<laughs>
Anong ibig sabihin niyan? Hindi ka na pribado. Ikaw ay may pakialam na ang publiko, ang taong bayan sa mga ginagawa mo.
Yeah, public servant na. Tama.
Ibig sabihin ba yan ay wala ka ng right to privacy? Meron pa. Ngunit, mas maliit kaysa sa right to privacy ng pribadong mamamayan. Ehemplo, kapag ikaw ay public official, elected or appointed, taon-taon magsusumiti ka na ng statements of assets, liabilities, and net worth.
Ayun. Opo. Ayun. Opo. Ayun. SALN yun.
Oo, i-reveal mo. Sasabihin mo na in a public document, pirmado mo, under oath.
Mhm, yes.
Ito ang aking mga ari-arian.
Ha?
Mhm, opo.
Eto, meron akong 5 bahay at lupa. Ito ang address.
Yes.
Yan. Meron akong 10 sasakyan. Ito ang mga tatak.
Mm.
Ito ang mga year kung kailan binili.
Opo. Ayun.
Meron akong pera sa bangko. Yan. Ako'y may kinikita, sumesweldo ko sa ganitong kumpanya, etc., etc., etc.
Oh. Opo.
Kung ikaw ay may kumpanya na nakikipag-deal sa gobyerno, kailangang i-divest mo yung iyong interest doon.
Ah.
Ibinibigay mo yan sa public document, nagiging public record yan, ipina-file nyo yan.
Ayun, ayun.
Oh. Yan ba ay ginagawa kung ikaw ay private citizen? Hindi. Walang pakialam. Bakit mo pakikialaman kung ilan ang sasakyan ko? 'Di ba? Ilan ang lupa't bahay ko?
'Yun.
Magkano ang pera ko sa bangko?
Opo.
Kasi ako'y pribado. Ito'y public official.
Ayun.
Ano pa, mga kasama?
Mhm.
Magiging subjected ka rin doon sa Civil Code provision na dapat you should lead modest lives. Dapat hindi maranya ang inyong pamumuhay.
Ang iyong pamumuhay, ayun.
Bakit? Sapagkat pagka maranya, baka iniisip ng mga tao, nagnanakaw ka sa gobyerno.
Tama, mm.
Kung ikaw ay pribadong mamamayan, eh, kese hoda kung mag-helicopter ka araw-araw papunta sa iyong lugar ng hanap buhay, di ba?
Opo.
O, kese hoda ba kung naka-Rolls Royce ka?
Hindi.
Kung puro designer clothes mula ulo hanggang paa, pati underwear mo, eh Louis Vuitton o Versace, walang pakialam kung pribado ka.
Walang pakialam, ayun.
Pera mo yan, ngunit kung ikaw ay opisyal. Kaya pera mo yan kaya hindi, ang batas ang nagsasabi, not only the civil law, but the Constitution.
Hmm.
Ha?
Ayun.
Na ang pamumuhay mo, ha, simple lang. Okay, ha?
Hmm, opo.
Chill ka lang.
Chill-chill lang.
Huwag kang mayabang. Eto pa, ha? Kapag, di ba, meron tayong Secrecy of Bank Deposits Act.
Opo.
Hindi pwedeng kang piliting sabihin, oh, ano ang bangko mo? Anong account number?
Mm.
Magkano ang deposito? Magkano winidraw mo itong the last 6 months? Deposit withdraw.
Opo.
Tignan ko records. Kung private citizen ka, hindi maaari yan eh. No, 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 no.
<laughs>
Nunca!
Walang pake sila, ayun.
Oh, wala kayong pakialam. Manawalan modo kayo. Manawalan uten na loob.
<laughs> Ano uten?
Uten na loob. Di ba yung mga Kastila pag ano, yung A nila E.
Oh.
Eh, ano ba lahat E, di ba?
Ay gano'n?
Menebestes, di ba?
Oh, yeah.
Menewalan iten nila, uten na loob.
<laughs> Ayoko niyan.
Utang na loob!
Oo nga, sige na.
Oo, ngunit mga kapatid, kapag ikaw ay public official at iniimbestigahan ka for graft and corruption, pwedeng orderan ng hukuman, ilabas mo ang iyong bank records.
<laughs> Yes, opo. Uh-huh. Hmm. Ayun.
Pwede ring alamin sa lifestyle check ng ombudsman.
Opo.
Bakit ba ganito ang, ito lang ang dineclare sa SALN? Isa lang ang bahay, pero ba't ang daming pinupuntang bahay nito? O, at saka ba't ang daming pamilya?
'Yon.
Meron sa Dasmariñas Village, meron sa Forbes Park, pero dineklara.
Wow, isa lang?
Hindi, pwede kang imbestigahan. Pwede kang pasundan lifestyle check.
Ayun.
Bakit ang sinasabi mo, ang kinikita mo lang 100,000 isang buwan?
Opo.
Sweldo mo lang. Eh bakit ang dami mong sasakyan? Pwedeng ipalabas sa'yo ang iyong ari.
Ayun.
Arian!
Ay.
Oo, ari-arian!
Oh, yeah.
Teka, hindi.
Bitin din?
Huminga lang ako eh.
Mahirap magsalita ng mabilis eh.
Sige nga, okey.
Oo. Kaya ang maliit o malaki, ang iyong arian, oo, pwedeng ipalabas yan sa'yo.
Oo, opo. Hmm.
Isa pa ha, many examples ito.
Opo.
Kapag ikaw ay nagdemanda ng libel, pag private person ka, malice is always presumed by law. Yung akusado ang magpapatunay, walang mali siya.
Ah. Opo.
Ngunit, <laughs> kapag ikaw ay dinemanda ng public official ng libel o cyber libel, malice is not presumed.
Opo.
Ang burden of proof is on the public official na ipatunayan na may malice. Bakit? Kasi nga, ikaw ay public official.
Ah.
Kita nyo sa yung zone of privacy mo ay sa public official ay lumiliit.
Ayun.
Anong reason?
Ayun.
Kasi sabi, alam nyo, Auntie Claire, sana nakinig kayo kung sinabi man sa inyo ng profesor nyo. Hindi ko makalimutan yung sinabi sa akin ng aking professor, first year law, si former Court of Appeals Presiding Justice Pompeo Diaz, na anak ng isa ring naging justice ng Court of Appeals, ng Supreme Court pala.
Hmm. Opo. Hmm. Supreme Court, okey.
Oo, matalinong tao.
Opo.
Sabi niya sa amin noon, batang-bata kami, do not just memorize the law. Itong sabi niya, know the reason for the law. Because he who knows the law and knows not the reason for the law, knows not the law at all. Yan. Ano ang reason kung bakit meron itong mga batas na ito na applicable lamang sa public official?
Oh. Mhm.
Bakit? Dahil ba gusto nating magmarites? Kung ilan ang bahay, ilan ang lupa, ilan ang kotse, di ba?
Hmm. Hmm.
Magkanong pera sa bangko? Hindi. Sapagkat may interest ang publiko na malaman kung anong ginagawa ng mga ito na maaaring makaapekto sa kanilang posisyon, yung discharge of their duties and functions as public official.
'Yun. Posisyon. Discharge, yes. Correct, opo.
Halimbawa, mayor, magkano sweldo ng mayor?
Hmm.
Sabihin na natin 100,000 a month, di ko alam eh.
Opo.
Oh, pero ang lifestyle niya, gumagastos siya ng 1 milyon, isang buwan, nagpapatalo sa kasino ng kalahating milyon, isang buwan. Saan kinukuha? Baka nagnanakaw. Interested ang public na malaman kung ang isang tao, appointed or elected, ay
Hmm. Hmm.
magnanakaw sapagkat it affects the discharge of their functions.
Okey.
Okay. Pati private life, may code of conduct for public officials.
Opo.
Pribado, halimbawa si Victor, maraming girlfriend.
Oo. Oo.
Pribadong mamamayan, wala tayong pakialam dyan.
Pakialam diyan.
Buhay niya yan, di ba? O maraming asawa.
Ayun.
Etong si Victor, wala tayong pakialam dyan. It's his life.
<laughs> Sample.
Marami kang asawa, di marami kang biyanan, pasensya. <laughs>
<laughs> Ay, attorney!
Pero, teka muna, patapusin mo muna ako.
Oh, sige, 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 sige.
Pero, kapag ikaw ay public official, may pakialam ang taong bayan kung ikaw ay maraming asawa.
Ayun.
Kahit personal mo na yan, bakit? Eh, paano mo natutustusan yung lahat ng asawa mo?
Lahat sila, oo.
Siguro, nagnanakaw ka.
Nagnanakaw ka.
Ipaalam mo sa amin kung nagnanakaw ka o hindi. Okay?
Ayun.
Anong koneksyon doon sa mandatory drug test kung ikaw ay public official na?
Hmm.
Sapagkat, kung ikaw ay gumagamit ng droga, alam naman natin lahat, common sense, Auntie Claire, affected ang pag-iisip mo.
Ayaw natin 'yan. Sa desisyon, mm.
Di ba? Congressman ka, gumagawa ka ng batas, bangag ka.
Oo.
O hindi maayos yung magiging batas na gagawin mo.
Tama, tama, tama.
Pulis ka, adik ka. O ikaw bakang mamaril ka bigla dyan kasi nasira na ulo mo sa shabu.
Marami,
O interesado ang taong bayan dyan because, again, public office is a public trust.
Tama. Publika, mm. Trust, yun.
Nakalagay sa konstitusyon. Yun po ang reason dyan. Eh bakit masyadong defensive si Claire?
Ba't di niya alam?
Hindi lang yun. Ang tingin ko, kaya ganyan siyang defensive, eh akala yata niya, ang tinatarget yung presidente na naman.
Hmm.
Bakit ba praning na praning sila pagdating sa hair follicle test?
Ah. <chuckles> Oo.
Ano bang meron? Kung yung pulis, di ba di na drug test yan?
Correct, mm.
Oh, di ba may drug test yan? Oh, bakit ang presidente, ang vice presidente, ang mga senador, o ang mga congressman, bakit hindi dapat i-drug test? Oh, eh kung ang vice presidente, adik, eh maaaring bumalik na sa presidente.
Oh.
Dapat malaman natin kung anong pag-iisip.
Ganun pa rin, oo, tama.
Baka nasira na ulo niyan.
Tama, tama.
Kung yung presidente, yung decision, ang presidente pa naman napakalawak ng powers.
Ganun din. Correct, mm.
Pwede ka mag-declare war, pwede ka mag-declare ng martial law. O, di ba?
Hmm, opo.
Eh kung may amats ka, hindi ko sinasabi si Pangulong Marcos ha, in general, Pangulo ka, may amats ka.
Opo, in general.
Pag sabi mo amats mo, tinawag mo yung ano, tinawag mo yung, may nagsumbong sa'yo, sir, yung mga Chinese, binubuli na naman tayo.
Paktay. Hmm.
Ah, ganon, may amats ka.
Mm, tama.
Paputukan nyo ng kanyon yan.
Tama, tama, oo.
Ah, ilubog nyo yung mga barko.
Opo.
Luko-luko yung mga inchik na yan. Oh, eh di nagkagera tayo.
Opo, opo. Yun, yun, yun.
Yun po, Auntie Claire, ang reason.